Ya, ay! Hindi ko nahuli. Ay! Good morning! Time check, 7 a.m. in the morning. 7 a.m. Ito yung barako namin. Hindi pa namin binuksan yung pinaka-hollow block, pero tinatalon na nila. Oh. Ayan. Tinatalon na nila, oh. Oh, para makalabas sila dito. Gusto na rin nilang lumabas. Ano yung mga lalaki? Oh, sige, talon! Oh, inaakyat na nila yung pinakaharang nilang hollow block. Ito, bubuksan na raw. Paglaukan ka nun. Ito daw ay pagsasamahin na. Pagsasamahin na po. Patulong po, Uncle Binay. Matulong. Saklolo! Saklolo kasi may hawak akong cellphone. <laughs> I cannot make my vlog. <laughs> Wen. Saklolo na po, saklolo. Yan, kasi paghahaluin na po namin. Mix! Sabi nila, "Lalabas na kami, lalabas na kami. Lalabas na po kami, lalabas na po kami." Ito po ay nilalagyan po namin ng sign. Pero hindi ko po papakita sa inyo, it's confidential para hindi po nila gayahin. Ya, ay, hindi ko nahuli. It's confidential. Naghuli lang ako ng isa. Yung walang sinyal, ah. Kasi pakita ko yung paa nila bago namin lagyan ng sinyal. Kasi, eto, pag ganito na po kalapad yung paa, ito. Dapat mas bata pa siya dito. Yung paa niya. Wait lang, bebe. Wait lang. Wait lang. Wait for wild. Yan. Pag ganito na po, ganito na po, pwede na po itong sinyalan kasi malalaki na at matataba na po yung tuhod niya, oh. Pero yung sinyal namin, siyempre, kakabsat, it's confidential yon. Di po natin ipapakita, pero ang purpose po ng paglalagay natin ng sinyal ay kapag pinapastol natin sa galaan, yun po yung magiging palatandaan natin na Kapag nahalo, maibabalik sa atin yung alaga nating itik. Yun, kasi ginagawa natin tong pagala. Kaya yung mga sinyal na ginagawa ng mga nag-aalaga ng itik ay confidential yun. Sila lang yung nakakaalam para kung sakali na may nakatabi tayo na nag-aalaga ng itik at naghalo, tsaka lang nila i-reveal yung sinyal na ginawa nila sa kanilang mga alagang itik. At hindi po pare-pareho yung mga senyales ng alaga nating itik. Depende sa may-ari. Ayan. Sa dami ba naman nito, kapag may nakatabi tayo, at sa dami din ng inaalagaan nila, ay matik po yon na pwedeng magkahalo. Yan, lalabas na sila. Naku po. Heavy kasi yung hollow block. Ayan. Anyo ay. Lumabas na. Inyo ah, hili-hilera yan sila. Wen. Kasi, ayan, oh, dire. Ay, hampay ka na, oh. Sinyalan na kano tatag malmalem. Oh, nilalabas na namin kasi marunong na sila. Didiretso na rin yan sa bukid. Oh, dire-diretso na, di ba? Yun, doon na sila sa pinakadulo. Oh. Stalling na si ano, si Tatang Bini. Nilingudan na kon. Oh. Yan, oh, diretso, diretso na sila doon, diretso, oh.
Rummuar kayo.
So, ito, dahil nahirapan na po akong maglagay ng tubig, naggawa na po ako dito ng ganitong tubigan plus, oy, walang gamot. Hindi na naglagay ng gamot yung ano. Kasi sobrang ang hirap na po maglagay ng tubig sa water, maya't maya ubos po nila. Kaya nag-improvise na ako ng tubigan nila. Sabi nga nila, gamitin mo ang mataba mong utak para hindi ka mapagod. Kaya ginawan ko ng paraan para hindi tayo mahirapan. Mahirap na silang lagyan ng tubig. Para kahit papano, magdamag ay may tubig pa rin. Diskarte na lang ang tawag doon. Woo! Woo! Ayaw nyo pa lumabas. Pag nasa labas kayo, gusto nyo naman. Busog siguro kayo. Kahapon, nauhaw kayo. Ay, ay. Naapakan ko. Wah! Ah! Ah! Wah! Ah! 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 Nauwawan da di kalman.